Ito na po yung ating asola. Oh. Yan. 50-50 po ang ating inisasahog. Yan na po yung ating mga native chicken. Ayun po, nagpisa na po yung ating manok dito. Oh. Yan. Ito po ay bilang na natin yung araw. Yan. Ilan na yan? Aray. Ilan? Tapos na, ano. Nababa na po yung inahin, ay. Ay, daming nabuyon. Gawa siguro ng iba'y nabasa. Apat po ang naging sisiw yun, no? Buyo na. Gawa po nung nag-ulan-ulan siguro kaya naging apat na lang yung naging tumuloy na sisiw. Oh. Apat. Ibababa na po natin, ililipat na natin ang kulungan. Yan, ito na po ang bagong dagdag uli sa ating mga alaga po. Ari po naman yung ating mga malalaki na, oh. Yun po, yung, ay kinulong ko na po at dito yung mauwak. Yan, oh. Yan pa po, oh. Mangunguha po tayo ng asola para sa libreng pakain. Oh. Tuloy-tuloy po ang dagdag. Ngayon po ay mangunguha tayo ng asola po. Yan, oh. Ang dami po ditong available. Oh. Iya, oh. Ari po, oh. Papakita ko po uli sa inyo aktual na pag ano natin. Pagkuha nitong asola, oh. Yan po ay hindi natin tinanim. Kaya nga po, swerte na, oh. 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 Dami, oh. Kahit isa ako. Pero ito po naman, kusa. Natural yung pagkatubo niya. Oh.
Hohoy! Ay, ang dami oh. Araw-araw po tayo nangunguha nito oh. Minsan sa umaga lang. Yan, okay na po ari. Eh, ganito kadami. Baka may kalahating kilo yung ating nakukuha na ipakain. Yan pa oh. Tapos po minsan, pinapa-snack pa natin. Yan, ito pa po oh. Doon pa po sa gilid oh. Yan, puro asola po ito. Yan. Malaking tipid po at nasasanay na rin ang ating mga alagang manok po ay. Oh, ito pa oh. Ay halos kabuo po ng pinitak oh, meron. Yan oh. Libreng libre na. Dami pa oh. Hanggang doon po. Yan oh. Pare pinuha natin kagahapon. Oh. Yan. Ito na po yung ating asola. Oh. Yan. 50-50 po ang ating inisasahog. Nasa sa atin na po kung saan natin ano. Lalagyan natin kaunting tubig. Yan na po yung ating mga native chicken.
Kuku, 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 kuku. Ay, nasaluhan yung ano. Kuku, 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 kuku. Ang cute po ng dalawang bibi, oh. Dadalawa na po yung natira kasi nga, oh, inano ng uwak, dinagit.
Dadalawa na po yung natira, yan po yung apat, nadagit po baga ng uwak. Kulang pa. Kaya po ang ginawa natin yan, oh, para hindi tayo mapasok ng uwak. Yan, kinabitan ko po ng net. Yeah. Safe na po. Ay gawa ng akala ko po naman ay hindi na po ba makakaano, madadagit net. Yan po kinulong natin ng matagal din eh. Ay kaso yun, nilagyan na natin ng protection pagka ano po. Ang gagaling eh. Kaya po wala nalulusutan ng uwak.